Hi Lita, nandito na kami ngayon. Kukuha na kami ng drum. So nandito na yung ano may-ari, alam na nila yung presyo. Ayan. Ito yung malalaki na drum. Sobrang laki naman yan, kaya hindi yan na kinuha namin. Ito lang, para madali lang makuha yung tubig doon sa ilalim. Tsaka merong makapal, merong manipis. Yung walang takip na yon, mas manipis siya. Mas mura. Ito, makapal ito. Ayan. Tsaka yung nasa likod niya na blue na yon, medyo malalim na siyang masyado. Mahirapan na kaming kunin yung tubig, saka mataas siya. Kaya ito, ideal lang yung size nito. Yan. Ito. Yan yung kukunin namin. Ito din, cute din ito mga ito. Ganito kaliliit, ano? Lalagyan ng bigas. Tapos yung net nila dito, yung kulay itim na yan, fifty-five per yard. Yung kinukuha natin, one hundred yata.
Ah,
Yung kinukuha natin na green.
yung gano'n na plastic.
Oo. Hindi ba siya maano dito? Kam, wala kaming nakitang kamote. Pero meron ako nabiling gabi. Uy, barbecue. Ayan, ayan, barbecue. Mm-hmm. Ayos. Sarap ng paa nila, oh. Paa, isaw, laman.
Sasaya.
Bili talaga.
Kainin mo kaya para hindi na umakit mo sa loob.
Ah, dahil may electric fan, kaya mabilis na, ano, maihaw.
Kainin mo na lang kaya kay parang. Subukan mong
And guys, basta pumunta kami ng bayan at merong barbecue dito, hindi pwedeng hindi kami bibili ni Papa. Sarap kasi ng barbecue nila dito eh. Ang init, grabe. Time check, ang oras ay alas kwatro na po ng hapon. Buti na lang, hindi siya umulan ngayon guys. Kung hindi, aabutan kami ni Papa ng ulan. So ayun na, Lita S, nakabili na kami ng ano. Mas mahal nga lang ngayon yung drum, pero okay lang. At thank you so much doon sa binigay mo sa amin na pambili ng drum. Thank you, Lita. At least nakabili na kami. Kasi naka ilang beses kami dyan dumadaan. Wala yung amo nila. Laging wala yung amo. So hindi nila madesisyonan kung magkano talaga yung presyo. Alam nung isa na ano, na salesman, yung presyo niya. Ano? Magkano yun pa? Okay guys. <laughs> Bahay na tayo. Ito, nabili ko na ano, na... Nagulat naman ako sa iyo. <laughs> Nabili ko na ano, manok. Lulutuin ko na. Ipapakuluan ko na ito. One. Lahat ba ito mahal o tatlo lang? Kila Sky yung isa. Malaki oh. Tingnan natin, ano? Mm-mm. Basta pakuluan ko na lahat. Sama-samahin ko na. Para hindi masayang naman yung ano natin, gasol natin.
Ay, yan na. Salang na natin, guys. Nugasan ko mabuti ito kasi nasa labas eh. May mga langaw-langaw pa. <laughs> Uy, yung balat. May ano. Ang lalaki oh. Ang sarap na anuhin. Sarap na iprito. <laughs> Si Bella, namimili siya ng pagkain ngayon. Mm. Yan, pakuluan ko. Lagyan ko ng asin. Para sa sopas ito bukas, para yung magluluto, dire-diretso na niyang ano yan. Uh, isang kutsa. Nakakagutom guys. So ito, tambo-tambong, yung bilo-bilo. Bumili kami ng lulutuin namin. Yes, gabi. Nahalo po namin yan dyan sa bilo-bilo. Tapos buko, uh, sago. Ayun, yung sago. Yung ano na, yung naluto na yung binili namin. Mag-expand pa daw ito mahal eh. Lalaki pa daw yan.
So, tama na yan.
Oo. Tapos, ano pa ba? Yung para sa sopas. Ito yung ano, yung gata. At yung gluten, glutinous, ayun na rin siya. Glutinous. Ano pa ba? Yun lang naman po. Ah, ito naman para sa ano, sa sopas.
Bigyan ko ng suka natin.
Nalagyan mo na? Mm. Ang daming bawang. Oh. Sarap. Kain po tayo. Mm.
Mhm.
<laughs> Mm.
Mercy.
Ito yung paa. Ang tagal na hindi tayo nakabili, ano, ilang buwan. Na?
Hmm.
Mm.
Sarap. Gusto mo?
Ano? Isaw. Mm. Sarap.
Suka ang unang maubos.
Hmm.
Suka. Hmm. Hindi ko maipakita si Papsi sa inyo kasi nakahubad. Mainit kasi. Oh, what happened? Bakit?
Hoy! Halika dito! Ang dalawa, oh. Ano, nagabang na sa pinto. Si Sky nagabang.
Hey! Guys, natapos na namin yung mga trabaho namin. At thank you sa aming mga kaibigan na kasama namin na naghiwa-hiwa, nag-asikaso ng aming mga lulutuin bukas. Ready na yun, guys. Gigisa na lang, tambog-tambog. Ganun. <laughs> Naku, naku, naku. Ayan na naman. Oh, naku. Talaga naman. Tama na, tama na. Guys, ayan, naka, nandito na kami sa kwarto at nakaano na kami ni Papa. Naka freshen up na kami. Naka-shower na kaming pareho. Hala, ang cute talaga nila.
Aray ko.
Mm, si Sky talaga ito, hindi ano ito, hindi na, hindi nakakalayo sa akin.
Oh.
<laughs> Bakit?
Dami, oh.
<laughs> Mm-mm. Cheddar! Oh, oh, nabusog ba yan? Baby na yan? Ay, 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 si Cheesecake nabusog? Ha?
No, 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 no.
Ay, cupcake pala ito. <laughs> Teka lang, cupcake. Wait, love, wait, love. Mm-mm. Ang sakit naman ng lalaki ng kuko nila.
No, no.
Hindi pa sila pwedeng kukuhan, guys. Kato two months pa lang nila eh. <laughs> Kaya tiis muna kami ni Papsi. Puro na lang kami ano, puro na lang kami tama ng kuko nila.
Hmm.
Ito, tingnan ninyo ito si Sky, oh. Tumaba talaga siya, ano, Hal?
Hmm.
Bumigat si Bebe. Bumigat si Bebe, love. Ha? Maghapon silang nandito, sila nung anak niya. Si Bella, siya yung, yung ano, papunta-punta doon sa lanay, sa sala. Kasi yan ang magulo eh.
Bella.
Oh, minsan pinagigigilan niya yung mga bebe.
Hoy.
Ay, yung bra ko pala. <laughs> Dito ko na ilagay. Pati yung bag ko, guys. Andyan pa rin. Mm. Nainggit ka? Abay, naglagay ako ng tubig na inumin nila dun, Hal.
Hmm.
Yaan, at saka ito. Pagka, ano ko, pagkaligo ko, Ay, ayun oh, may kinakain na naman si ano oh. Si Cheesecake. May nakuha siya oh.
Cheesecake, halika dito.
Cheesecake! Dito, bigay mo kay Papa yan.
Cheesecake! Hoy!
Cheesecake!
Dito, dito.
Talaga tong babaitan na ito. Sige. <laughs> Ayaw pang ibigay. <laughs> Ang kukulit.
Aray.
Grabe.
Mag-i-spray ako na sa kamay paalis.
Mm-mm. Mm.
Mm. Mm.
Ay guys, hindi ko alam kung ano, kung nakumpleto namin yung ano, yung vlog namin sa araw na ito. Pagpasensya na po ninyo. Kanina nagpunta kami ng bayan kasi nagmamadali na ako guys dahil ano, sobrang init kaya hindi na rin ako nakapag-vlog pagpunta namin sa loob. So yung update sa ano, sa buhay namin ni Papzy sa araw na ito, kaninang umaga kagaya ng dati, wala tayong <laughs> ay, hindi pala, nagpunta kami ng tinulungan ko siya kaninang umaga na ako sa kusina. Ano, ako yung nagluto guys, kaninang umaga pala. Tapos si Papzy, siya yung dun sa labas, saka naglinis siya ng sasakyan. Tapos, ayun, nagpunta naman kami ng Kingdom Hall. Pagdating naman namin, uh, nagpahinga sandali, kumain. Nagpunta naman kami ng bayan. Ay, hindi, nagpahinga din pala tayo dito, no? Ayun, nagpahinga kami dito kasi ni-request ko kay Papzy kanina na baka ma- maingay yung ano na electric fan, na bago kami ano, bago kami aalis, magpahinga muna kaming dalawa. So ayun, nakatulog naman ako kanina, napahinga din ako. And namalengke na kami. Ay, Lita S, thank you so much doon sa drum. Nakabili na kami ni Papa. So ayun, bukas na lang namin ipapakita ulit. Ah, uh, isa-set up pa ni Papzy, hindi pa namin alam kung saan namin ilalagay. Kasi nga, yung drum, pag nilagay namin sa labas, baka nakawin. <laughs> Yun ang isang pinoproblema namin. So, titignan na eh, Papa kung saan niya pwedeng ilagay yon. Ano, Hal?
Mm.
Mm-mm. So, ganun yun, guys. Ano pa ba ang ganap namin? Ayun! Tapos, yung mga pinamili namin kasi bukas, meron kami papakainin breakfast. Para merienda lang, ano, Hal? Oo. Ah, basta bukas, meron kaming ano, basta't magpapakain kami bukas. Tapos sa hapon, ganun din. Pero yung mga, ano, mga pinamili namin, nasa rep na guys. Ah, inasikaso na namin lahat. At thank you nga pala dun sa mga tumulong sa amin para mapabilis yung trabaho namin. So, ayun. Yun po yung update sa buhay namin ni Papzy sa araw na ito. Oy, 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 tama na yan. Gabi na, mag matulog na kayo. Ay, sus. Matulog na kayo, ah. <laughs> Up, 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 and round, and round, round, round. Hindi ko pa sila nabibilan pala ng treat, ah. Ano? Ano, baby? <laughs> <laughs> Aray ko, sakit naman. Oh, aray, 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 aray ko, aray. Aray, ang sakit naman, anak. Aray ko. <laughs> Oh, tama na, tama na, tama na. Aray ko. <laughs> Grabe, tinan nyo naman, oh. Ang sakit. Tama na, anak, tama na. Yun na lang tsinelas ko, tinalang bumabangon ako. Wala dito, wala dito. Kukunin ko pa sa ilalim. Ano ba naman yan? Kung kailan naman matutulog na, ayan. Ito, alam nyo guys, ang galing talaga ng mga baby namin. Dito talaga sila umiihi, oh. Maglalagay kami dito ng basahan ni Papa. Tapos dito nila, dito sila iihi. So, pag talagang tuloy-tuloy sila na ganyan, mm, pakialamera. <laughs> Andun na naman. Tuloy-tuloy sila na ganyan, hindi kami kaya na kailangan na mag-diaper, hindi kagaya ng mga ito. Ayan, si Mami, saka si Ante. Mababaliktad ngayon ang pangyayari. Yung mga baby, yung mga baby walang diaper. Si Ante at saka si Mami, Kakay, sila ang may diaper. Patay na po. So, ayun guys, katuloy lang ito ng vlog namin. Nagpaalam na ako sa inyo kanina, which is napanood ninyo kahapon. Ayan guys, hindi pa rin kami natutulog kahit ating gabi na. So, hindi kami nag, ano, nag-dinner kanina ni Papsi kasi nga parang busog kami, di ba, doon sa barbecue na kinain namin. So, ayun. Ngayon, humihingi ako sa kanya ng kape. Hmm. Parang ano, hindi rin kompleto na ano. Ayo, kahit na ayaw kong kumain ng kanin, pero talaga yung kape guys, ano. Parang nakakape ka na, parang maligaya na. Okay na. Mm-hmm, mm-hmm. Ganyan kalikot yung mga yan. Oh. Ma- Kakay! Ah! Good morning, everyone! O, oh, diba? Alas dos, alas dos ng madaling araw, nandito na ang inyong inang reyna sa kusina. At ako ay magluluto na. So, meron akong kasama dito, ayaw lang magpakita. <laughs> Luluto na tayo ng sopas. Ayan. Lagay ko muna. Halika nga, be. Mm-hmm. Mm-hmm. Ganon ko na lang. Kalahating ano ito. Kalahating salok. Uy. Kakayanin ba? Pakupakuluan ko lang muna ito, guys. Tapos ihihiwalay ko.
Ito na yung unang salang namin, guys. Ayan. Pinapalamig namin. Tinanggal ko na dun sa kaldero kasi tuloy-tuloy ang ano niyan, ang pagkakaluto niya kapag hindi mo tinanggal. Tapos ito naka-ready na rin. Magigisa na ako. Yung mga kaldero namin ready na. Ito na yung hotdog na prito ko na. Ito yung pangalawang salang namin ng ano, noodles. Ano yun?
Ah, pasta.
Pasta. Ah, ano? Okay. Lagay ko na itong ano, manok. Sinama ko yung buto. Uy! Madali lang naman tanggalin mamaya yung buto kasi ano, malalaki. Ano kasi yun, malaman yung buto. Ay, malaman, malasa yung buto kaya isinama namin. Gisa-gisahin ko lang to. At ready na rin yung ano, yung aming mga gagamitin. Kape, asukal, gatas, kape, uh, paminta, yung ano, kutsara, baso, cup, tissue. O, di ba? <laughs> Pinatay na ni Papsi yung generator. Ay, ang init guys. Ang aga-aga. Tapos nakalinis na kami dito. Ayan na. Nakaset up na lahat. Ang oras ay alas sais. Kapuputok lang ng liwanag. Ayan, naglinis na rin kami dito. Hi, Jamila! Hi, Jame, Jame! <laughs> Sorry guys! Ngayon lang uli ako makakapag-vlog. Mula kaninang umaga na binabitiwan ko itong ano, aking camera. Ah, pakihugas na. Ayan! O, di ba maganda, no? Ito yung buko na binili namin kahapon. Ganyan katigas, guys. Ang galing nila, oh. Tapos, gagawa kami ng bilo-bilo. Ayan. Kulay dilaw, kulay violet, at white. Yung white malalaki. Para pag pinili ng mga bata yung kulay na yan, mahirapan sila. <laughs> Ayun, hindi sila mahirapan. Tapos, meron kaming uh, yung saging na, na minatamis ko na kagabi. Tapos, uh, wala kaming ano, wala kaming kamote. Imbis na kamote, gabi na lang ang ilalagay ko. Ayan. Minatamis na rin ito kagabi. Tapos, nakabili din ako ng sago. La. Mmm. Ang sarap, oh. Ang gabi. Mmm. Ayan na yung buko. Eh, may minatamis ko din ba yan, Hal? O ihuhulog ko na lang?
Ewan ko na.
Okay. Hmm, ito yung sabaw. Pwede mahingi ito?
Okay.
Inumin ko na ito, ana.
Yeah!
<laughs> Hmm. O M G. Ang sarap. Okay? Sarap. Pwede makahingi ng buko?
Pwede.
<laughs> Yun. Ang sarap ng ano, gabi. Kuha pa ka.
Gabi?
Oo, yung, ginat, yung inano, minatamis ko. Ah, kuha pa ako na isa. Sarap eh. Ang dami naman, oh. Mm. Teka, yung ano. Mm. Sarap. Isa pa. Mm. Mura lang ito, guys, sa ano, yung gabi, sa Guimba. Ang nasabi na yata namin kahapon sa inyo, eh. Hmm. Tapos yung sopas namin kagabi, ay kanina. Ito na lang yung natira. Jaran! Konti na lang. Meron pa kami dito ano, macaroni. Mm.
Ay, huwag mo itapon ito, mahal ah. Hmm. Sa halaman natin. Ayan. Lagay ko na yung gata, guys. Mahina lang yung apoy. Ayan. Bakit panghuli yung gata? Para lasang-lasa talaga. Mas masarap. Ayan. Tapos lutuin na lang natin yung ano, lutuin na lang natin yung gata. Mm. Ayan. Mm, sarap. Ang bango, ang bango, bango. Ang i-edit ngayon, marami tayong vlog na naipon. So, pasensya na kayo, na busy kami ni Papsi. Sobrang busy. Three days yata wala akong vlog. Naku, parang totoong mabait. Parang lang. Pero hindi po. Ito, ang kulit nito, nito, nito. Makulit yan. Ito din. Eh, pero ito mabait talaga ito eh. Ano? Ano? <laughs>